Totoo bang nakakatulong ang chocolate para makapag-concentrate ang isang tao? Tara, let's prove it! Bago maniwala sa mga claim-claim na yan, patunayan na yan sa Let's Prove It! Mabilis ka bang madistract either sa naririnig mo or sa nakikita mo? Kaya nawawala sa isip mo ang mga bagay na gagawin mo? Totoo nga bang epektibo ang dark chocolate para sa concentration? Tara, let's prove it! Ayon sa website na healthline dot com na ang dark chocolate ay mainam para ma-improve ang brain function. Ipinakikita ng mga pag-aaral na ang pagkain ng mataas na flavanol cocoa ay maaari mapabuti ang blood flow sa utak, dahilan kaya napapabuti ang attention span, verbal learning at memory function ng isang tao. Dagdag pa sa pag-aaral na mga cocoa flavonoids ay maaari ring makabawas sa sakit na demensya. Bukod dito, isinaad naman sa nunu chocolate dot com na ang dark chocolate ay may lamang caffeine at antioxidant na makakatulong para makapag-focus at ma-improve ang iyong cognitive function. Kaya naman, subukan ng kumain ng dark chocolate, but remember ha, na eat moderately para hindi magka-diabetes.